Yes po, muli po isang magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ito nga po at September 30 na po. At hanggang sa kasalukuyan po mga kabarangay ay napakarami pa rin po ng nagtatanong ano na po ba yung development para po dito sa barangay at SK election. Mga kabarangay, halos sa minu-minuto po ay pumupunta po tayo sa gazette po ng ating Supreme Court. At napakarami po nating mga nababasa na kanilang pinag-uusapan, pero hanggang sa kasalukuyan po mga kabarangay ay wala po akong nabasa patungkol sa barangay at SK election. So yan po yung nakakalungkot mga kabarangay. Hindi po natin alam kung pinag-uusapan ba ito. <laughs> May posibilidad po ba na talagang mauulit na nga yung kasaysayan po ng RA 11935? Na kung atin pong babalikan, ito pong RA 11935 mga kabarangay ay panukalang batas na naging batas na ipospon po ang halalan. At ito po ay pinitisyon kinontra nitong si Attorney Macalintal. At yan nga po ay nagkaroon po yan ng oral argument dahil ang batas po dati ay nagtatakda ng halalan para po sa December 5, 2022. At inaatras po yan sa Oktubre 2023. Nga po, nagkaroon ng oral argument at inabot po yata, kung hindi tayo nagkakamali, ng 6 na buwan para o bago bumaba yung desisyon po ng korte. At ang hatol nga po ay unconstitutional itong RA 11935. Eh kaya lang po, lampas na. Lampas na ng December 5, 2022. Kaya sinabi po ng korte na ituloy na lamang yung October 2023 BSKE.
At yun nga, nasaad po doon na 2 years lamang yung magiging upo po ng mga mananalo noon, o ng mga nanalo noong October 2023. So nanalo po si Attorney Macalintal at deklarado na unconstitutional itong kanyang petisyon na RA 11935. Kaya lang po lumalabas na sa papel lamang siya nanalo pero sa actual ay talo siya technically. So yan po mga kabarangay yung iniisip nga ng iba na maaari maulit po. History repeat itself, ika nga po ng iba. Siyempre po nakakalungkot kung iisipin natin na halimbawang ito po ay muli na mangyayari, hindi po ba? Eh, sa ganang akin po kasi mas gusto ko po na matuloy na nga po yung November 2, 2026. Pero sana deklarado itong RA 12232 na ito na constitutional. Dinadalangin ko po na wag naman sana po na mangyari o maulit nga yung nangyari noon na sakasakali na madeklara uli nga na unconstitutional itong RA 12232, pero matutuloy pa rin po yung itinakdang petsa na November 2, 2026 ay parang lilitaw po na parang hindi na po maganda para sa Korte Suprema. Yes po, dahil ang Supreme Court po ang pinakahuling alas natin, pinakahuling baraha po natin para sa tinatawag po na hustisya. Siyempre po, mga kabarangay, muli po ang aking panawagan sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. At anuman po ang inyong magustuhan, pakishare na lamang po. Bagamat may ilang araw pa po na, o yes po, ilang araw pa na natitira bago po sumapit itong December 1, 2025, patuloy pa rin po tayo sa paghihintay. Kaya lamang po, yan nga po yung nangyayari. Kaya medyo worried po at napakarami pong haka-haka nga ang naglalabasan. Yan nga po, may nagsasabi na <clears throat> technically, kahit madeklara nga unconstitutional ang RA 12232 ay November 2 pa rin po, 2026 ang halalan. May mga naghaka-haka naman po na nagsasabi na baka meet in the halfway o parang nagtawaran na ang halalan po ay 2026 din mangyayari, wala na yung December 1, 2025, pero hindi daw po O baka hindi daw po December o November 2, 2026. Baka iyan po ay magaganap sa Mayo na, mga kabarangay. Marami po yung mga haka-haka na kinokomento po sa ating comment section at maging sa ibang vlogger po ay nakikita natin yung mga iba't ibang klaseng komento yan na kung titingnan po natin ay mga posible naman po or posibilidad, may posibilidad po na mangyayari naman, mga kabarangay. Dahil po ang RA 12232, ang umiiral po na batas na nangingibabaw. Alalahanin po natin, mga kabarangay, na hindi po ito inisyuhan ng TRO para pansamantalang pigilan ito. Wala rin pong status quo ante order. At hanggang sa kasalukuyan po ay hindi pa rin ito dinideklara na unconstitutional. Kaya habang lumalakad po ang araw, ang oras, ang panahon, ayan po ang RA 12232 ang nangingibabaw. Yes po, sana po yan ang iisipin natin para hindi po tayo malito. At ang RA 12232 po na nagtatakda ng halalan sa November 2, 2026 ay mapapawalang bisa lamang po kapag yan po ay idineklara na unconstitutional. Kapag nangyari po yan, ay muling mabubuhay itong Supreme Court ruling na nagtatakda naman ng halalan sa December 1, 2025. Yan po yung ating iisipin, mga kabarangay, para hindi po tayo malito kahit ano po yung mapanood nating content para sa BSKE. Hindi po lilitaw, lalabas, mabubuhay muli ang Supreme Court ruling December 1, 2025 hanggang hindi po pinapatay, hanggang hindi po namamatay, hanggang hindi po dinideklara na unconstitutional ito pong RA 12232. Pero pwede rin pong mangyari yung pinangangambahan po ng ilan na muling mauulit nga yung nangyari noon. Ano po yan? Yung sinasabi pong technicality, teknikalidad o technical na maaaring ideklara nga daw ng Korte Suprema na unconstitutional yan pero lampas na ng December 1. So ibig sabihin, kahit mananalo po itong or kahit madeklara na unconstitutional itong RA 12232 ay pwede pa rin pong matuloy yung November 2, 2026 dahil nga po sa teknikalidad. So, posible rin po na mangyayari yan. At sana po, dalangin ko na wag naman po sana. Kagaya kanina nang nabanggit ko na mas maganda po na ideklara na or matuloy nga yung November 2, 2026 pero deklarado na constitutional itong RA 12232. At sa ganang akin po ay siguro naman po ay maiisip ng Korte Suprema yan na hindi na po dapat mangyari. Hindi na muling Maulit dapat yung kwento o istorya, mga kabarangay.